Maniniwala ba kayo kung sasabihin ko na merong mga tao sa totoong buhay na naka-experience nung katulad sa pelikulang Final Destination? Sure ako marami sa inyo nakapanood dito ng mga nakaraang linggo. Sa pelikula, laging nababanggit yung kataga na cheating death, kung saan ang isa o maraming tao na dapat mamamatay nung araw na yun, eh hindi namatay dahil nakaligtas ito o dahil dinaya nga niya ang kamatayan or dahil nakakita ito ng premonisyon. Nung mga nakaraang taon, merong isang lalaki sa totoong buhay na naging laman ng mga interviews, mga articles, balita, at sabi nila na ang lalaking ito nakaligtas hindi lang isa kung hindi dalawang beses sa dalawang popular na trahedyang kanya-kanya ring pinag-usapan sa buong mundo. I found this story interesting at gusto ko tong ibahagi sa inyo ngayon. Ito yung mga tanong na sasagutin natin ngayong gabi. Una, sino yung lalaking yan? Special ba siya? May kapangyarihan ba siya? Paano niya nadaya yung kamatayan? Anong kakaiba sa kanya? Pangalawa, ano itong dalawang trahedya na sure ako actually pwede siyang magkahiwalay na episode sa channel na to. Ganon kabigat yung dalawang trahedya na to. At pangatlo, paano yung daya na yan? Paano niya nadaya ang kamatayan? Ano yung kwento at nakaligtas siya sa dalawang trahedyang yan? Nako ha, habang pinanonood nyo to, tingin-tingin kayo sa paligid. Kagaya dun sa pelikulang Final Destination, siguraduhin nyo na hindi kayo lalapitan ni kamatayan bago nyo malaman ang plot twist ng kwentong to. Pag-uusapan natin ngayong gabi ang The Man Who Cheated Death Twice, the real life Final Destination story. Unahin muna natin yung palabas para maikwento ko ng ayos sa inyo at para mai-compare natin, no, ng tama detail per detail. Una nating sisilipin yung trahedya sa pelikulang Final Destination. Marami yan, pero may isa tayong pagfofokusan. Etong partikular na insidenteng to, yung mangyayari ng dalawang beses doon sa ating bida ngayong gabi ha.
Sa palabas, merong tinatawag na Flight 180. Isa tong flight na patungong Paris, France, na sumabog ilang moments lamang matapos nitong mag-take off mula sa John F. Kennedy Airport noong May 13, taong 2000. Itong trahedyang to, kumitil sa 287 na pasahero. Ganyan din halos yung bilang ng dalawang trahedya in real life na pag-uusapan natin. So, ang dami namatay. Sa pelikula, ito yung kauna-unahan na ipapakitang major disaster. Pangalawang babanggitin ko sa kwentong to ay si Alex Browning. Siya yung bida sa unang Final Destination na movie. At ikukwento ko siya dahil sa similarities sa babanggitin nating lalaki sa totoong buhay. Okay, so kagaya halos ng lahat ng mga Final Destination films, itong si Alex, nagkaroon siya ng parang hunch, ng premonition, ng gut feel na may mangyayari sa kanila. Hanggang sa unti-unti niyang nakita na may mga natatanggal, kumbaga parang deja vu. Ang ending, nagpanik siya, pinapatigil niya yung eroplano, at napaalis siya, pati yung mga kasama niya. Kasi parang iniisip nila, ay baliw to. Parang ganon. Ito yung first instance ng cheating death sa pelikula. Tatawid na tayo ngayon sa totoong buhay. Real life Final Destination flights. Ano ngayon itong dalawang trahedya kung saan nakaligtas ang bida sa kwento natin? Very similar lang din sila, actually in the same level of tragedy doon sa Flight 180. Ganun sila kapinag-usapan, kinaiyakan, miski recently binabalita pa rin to, ganun siya. At i-explain ko sa inyo mamaya kung bakit. So, ang dalawang flights na to ay yung Flight MH370 at Flight MH17. Ito yung kwento ng bawat isang flight. Isa-summarize ko lang din po. Itong Flight MH370 ay mas kilala sa tawag na Malaysia Airlines Flight 370. And I'm sure marami sa inyo na alala to sa balita, sa pagka-trending nito sa Twitter. In fact, marami sa inyo nagre-request nito sa akin ng mga nakaraan. Isa siyang international passenger flight na bigla na lang nawala sa radar ng Malaysia Airlines habang lumilipad ito mula Kuala Lumpur noong March 8, 2014. Pakinggan niyo yung mga dates ha, at saka yung mga destination, kung saan galing. Mamaya yan, magmamatch doon sa kwento ng ating bida. Mala final destination talaga. Dahil marami ang nagre-regard sa kwentong ito bilang the greatest mystery in aviation history. Bakit mystery? Dahil walang nakakaalam kung ano yung naging sanhi ng pagkawala nito. Ang flight na ito ay patungong Capital International Airport sa China. At hanggang ngayon, 2025, Walang nakakaalam kung nasan sila, anong nangyari, buhay pa ba sila. In fact, I think nitong mga nakaraang taon, makikita nyo naghinahanap pa rin sila. Ito, simple Google search. Nahanap na ba sila? Ang sabi, lahat daw ng 227 passengers at 12 crew members pinaghahagilap mula Indian Ocean hanggang Central Asia. Ang layo nun! Sobrang layo nun! May nahanap silang debris o yung mga parte-parte, pero yung wreckage mismo, kung saan ito napunta, wala. So it's highly likely na yung 239 na sakay nito, patay na! Yan yung unang natakasan ng bida sa kwento natin. Ano yung isa pa niyang natakasan? Actually, may mga, ito ha, conspiracy theory lang to ha. May nagsasabi na connected itong dalawang flights na to. Conspiracy theory lang yun ha. But it makes sense kung bakit nila kine-question kasi halos magkasunod lang sila at Malaysia Airlines parehas. Anyways, ito yung pangalawang trahedya. Flight MH17. Isa naman itong scheduled passenger flight mula Amsterdam papuntang Kuala Lumpur na nadisgrasya nang sumabog malapit rito ang isang missile mula sa Russian-backed forces. Hindi na natin lalaliman yung pagtatalakay dyan, pero kaparehas po ng unang flight, lahat ng 283 na pasahero at 15 na crew sa loob, patay lahat. Ang nangyari naman dito, paglipad nila, merong missile na sumalubong sa kanila. Hindi ito direktang tumama sa kanila pero sumabog ito malapit sa bandang unahang bahagi ng eroplano. Dahil sa lakas ng pagsabog, nadamay rin ang eroplano dito dahilan ng pagkasunog at pagbagsak nito sa Ukraine noong July 17, 2014. Ang nangyari naman dito, paglipad nila, tinamaan sila ng missile. Tapos nasunog at bumagsak sa Ukraine noong July 17, 2014. Ikukumpara lamang po natin ha, MH370 happened in March 8, 2014. MH17 happened in July 17. Ibig sabihin, April, May, June, July. So may mga tao na nagko-connect dito na baka yung nangyari dito sa pangalawa, eh baka yun din yung nangyari dun sa una. Hindi natin malalaman. May mga debates akong nakita kung aksidente ba siya o hindi. I haven't personally read the story, ha? Maybe next time. Pero ang explanation daw sa kwentong to is may active conflict doon sa geolocation. Tapos, sabi nila, misidentified daw yung MH17, akala kalaban siguro, parang ganon. So, sila yung pinatamaan. Parang ganon yung kwento. So, that being said, dalawang magkahiwalay na final destination level of tragedy ang mga kwentong ito. At ngayong alam nyo na parehas, gets nyo na yung context ng kwento kung paano sila naging final destination, Pupuntahan na natin yung bida sa ating kwento. Martin de Jong, ang lalaking dinaya ang kamatayan ng dalawang beses. Ito ang mga larawan ni Martin de Jong. Pinanganak daw siya noong March 9, 1985, which means na 29 years old siya nung mangyari yung dalawang trahedya. Normal na tao lang naman siya eh, pag sinesearch mo siya, no? Isa siyang Dutch na former professional cyclist. Siklista, so pag sinearch nyo po yung mga pictures niya, madalas makikita nyo na nakasuot siya ng parang pang-bike, ganyan. Nag-aano siya eh, yung mga events, events na pang-siklista, ganun, mga tournament-tournament. Ito na ngayon ang interesante sa kwento niya. Kiniklaim ni Martin de Jong na parehas niyang natakasan ang MH370 pati ang MH17. Paano nangyari yan? Ito ha, bago ko po ikwento kung paano niya naligtas yung sarili niya dyan, mapapatanong muna tayo, syempre. Bakit nandun siya? Akala ko ba Dutch siya? Bakit siya nasa Malaysia? At may kinalaman ito sa pagkwento ko sa inyo kanina nung background niya. Okay, kaya siya nandun para sa isang Malaysia-based na cycling team. Nandun sila. Tinatawag sila na Terengganu. Sana tama po yung pagkakabanggit ko. Ibig sabihin nito, talagang napakadalas po niyang magbiyahe. Sumasakay siya ng eroplano, particularly doon sa Malaysia Airlines. Marami pong reports na nagsasabi na parehong naka-schedule si Martin sa flight MH370 at flight MH17. Eto na ngayon yung tanong, paano niya nakatakasan ng dalawang beses si kamatayan? Nagbabasa-basa po ako tungkol dito. Nasabi ko nga kanina, madalas siyang sumasakay ng eroplano kasi malayo siya. Alam po nating lahat na mahal ang mga flight tickets. Kagaya natin, madalas siya naghahanap ng mga murang flights. Di ba tayo naghahanap tayo ng mga piso sale, ganyan. Ganun din lang pala sila. Kung may mas mura, talagang refresh, refresh, check, check, check ng check ng may bago. Ganon. Babalik tayo ngayon sa March 2014, yung unang trahedya. Sabi nila na nung panahon na to, papunta raw si Martin sa isang karera sa Taiwan. Meron silang event doon. Biking. Didikdikin natin yung maliliit na detalye sa kwentong to dahil importante sila. So kung gaano ka-close si Martin na mamatay. Diba? Hindi na natin sugarcoat. To compare po ha, ang flight MH370 galing Kuala Lumpur, Malaysia papuntang Beijing, China. Alam natin na Taiwan ang pupuntahan ni Martin. Okay, so bakit nasa China? Parang kailangan niya dumaan doon. Parang magkokonekta yung mga flights. So hindi pwedeng diretso. Pumunta siya sa airport. Nandun na siya. Papunta na siya ng China. May mga nababasa po akong articles na nagsasabing nakikipagkwentuhan pa daw siya, nakakausap niya pa daw, nakachikahan niya pa daw.
Etong si Martin ha, yung mga kasamahan niya dapat sa flight MH370. Diba? Very similar doon sa kwento ni Alex Browning kanina, kung saan laging may interaction yung mga bida doon sa mga major tragedies. Specifically doon sa Flight 180 sa pelikula. Lilipad na dapat siya hanggang sa may napansin siya. Uy, teka, hindi ko na kung kailangan umikot ng China. Meron siyang nakitang direct flight papuntang Taiwan. At 30 minutes lamang daw ito mula doon sa original flight na naibook niya. So mas makakamura siya. So medyo kinailangan din niya at ng team niya na maghintay ng kaunti. Team kasi sila doon eh. 30 minutes lang naman pero pinush na nila. Ibig sabihin nito, nagpatuloy ang araw niya, naghintay siya, sumakay sila sa eroplano papuntang Taiwan at nakababa ng safe. Nagulat na lamang po siya na yung sasakyan niya dapat nawawala na.
The families of the passengers and crew, the whole world, asking one question. What happened to flight MH370? Looking for the answer is becoming the biggest search of its kind the world has ever seen. Based on satellite information, the search operation is focusing on two corridors now. Let's look at the first one, the northern corridor, stretching from the border of Thailand and Laos up as far north as Kyrgyzstan and Kazakhstan, an area including the Himalayas and 2,000 miles of Chinese countryside.
Habang binabasa ko po to, isa lang yung nasa isip ko. Ano kaya yung reaction niya nung nalaman niya to? Does he feel parang second life niya na to? So sinuyod ko po ang internet for interviews dahil hindi naman siya sikat na tao talaga, di ba? Because these things, life-changing po talaga yan. Mababago niyan yung POV mo sa buhay. Sabi niya, I was very close to being in that flight too. Sinabi niya rin na na-realize niya na sa isang split second daw, yung mga desisyon mo, kayang mag-decide para sa'yo kung ano yung mangyayari sa buhay mo. I feel very lucky. Pero ha, unang flight pa lang to. Unang trahedya pa lang na maliligtasan niya. I wonder na if he felt lucky for missing flight MH370, ano pa kaya yung doon sa next flight MH17? Bago ko po ituloy, and I'm sure you've noticed already na medyo pino yung mga detalye natin sa kwentong to. Mga dates, oras, ganyan. At importante kasi sa kwentong to dahil every second counts. Also, gusto ko lang din i-point out na kahit sa totoong buhay po, no, para siyang connect. Ang buhay talaga isang malaking connect the dots eh.
Everything happens for a reason. Itutuloy natin ngayon ang kwento. Paano naman siya nakaligtas sa flight MH17? Eto naman yan. Ang flight MH17, naka-schedule ha, mula Amsterdam papuntang Kuala Lumpur. Taga dun siya, sa Amsterdam. Sabi niya, original na plano daw talaga is yung direct flight mula Amsterdam to Kuala Lumpur via ha, MH17. At nakabili na raw siya ng ticket dito. Nakita ko po sa mga interview niya na sinabi niya 1,300 USD yung flight ticket na yan. So sinearch ko no, sa value ng USD ngayon sa atin, 72,000 siya. Ang mahal po talaga. Ngayon, meron daw siyang nakitang flight bigla-bigla na mas mura ng 400 USD. Ibig sabihin, 900 na lang. Sa atin, 50K na lang. From 70K to 50K. Aba, syempre maglilipat ka. Di ba? Ang layo ng pagitan. There was one place left. So I decided to buy another ticket. Sabi niya, unbelievable daw. Pero ganun talaga ang buhay. Grabe no? Parang laging last minute. Ngayon pag tinatanong siya kung ano yung nararamdaman niya, sinasabi niya sa mga interviews na masaya po ako, syempre, una sa lahat, na hindi ako nadisgrasya. Pero mabigat din yung loob niya, nag-empathize din siya para sa mga pasahero na nadisgrasya, number one. At pangalawa, doon sa mga pamilya na naulila nila. Sa website niya, meron po siyang website pero hindi na available yung link pag tinitignan ko po. Pero sabi daw dito na I wanted to keep the attention to the tragedy noong mga panahon na yon. Sa ngayon po, nakikita ko na nagpatuloy lang siya at hindi naman daw siya natatakot na sumakay ulit. Dire-diretso pa rin yung mga events niya. So I think marami sa inyo magre-react ng ganito. Swinerte lang yan eh. Sa kanya lang nangyari yan. Personally, hindi po ako naniniwala sa mga superstitions. That maybe that is actually actively coming for us. Mga ganon. But nag-research ako and I found out. Ito ha, makinig kayo sa mga kwento natin. Ang dami palang mga final destination incidents in real life. Other final destination stories. So, to keep up with our theme ngayong gabi, hindi tayo pwede maglagay na tragedy lang, okay? To make it final destination, kailangan yung bida nakaligtas sa kamatayan. Ito yung mga nahanap kong kwento. Kung eroplano po ang pag-uusapan, kagaya sa Flight 180, isa sa mga pinakakilalang personalidad na mailalagay ko sa kwentong to ay si Seth MacFarlane. Sure ako, pamilyar kayo sa pangalan na yan kasi siya yung creator ng Family Guy na cartoons. Kasama dapat siya doon sa popular na flight ng Amerika, which I think is pinakakilala na aviation disaster sa buong mundo. Sabi sa kwento, scheduled na raw siya doon, pero na-miss niya yung flight. Bakit? Kasi nung September 10, naglasing siya at na-late siya ng 10 minutes dahil may hangover siya. Ang nangyari, Dahil sa kakarampot na oras na pagka-late niya, na-miss niya yung flight niya. Grabe talaga yung buhay. Isa pang kilala, si Mark Wahlberg. Sure, kilala ko niyo rin to. Same flight. Nakikita ko na meron siyang survivor's guilt doon sa nangyari. Nagigilty siya. Yung mga interviews niya. So, puro nakaligtas yung mga kinukwento po natin. Ngayon, if pinanonood niyo po yung Final Destination, laging sinasabi na babalikan at babalikan ka ng kamatayan. Di ba? Yun yung plot nun eh. Ultimately, itong mga nakakaligtas sa movie, namamatay din sila. Ganyan yung next story sa atin. Pasensya na po, medyo spoiler alert yon. Ito naman si Giovanni Battista Lenzi. Isa siyang Italian politician. Ngayon, kagaya ni Martin de Jong, nasangkot din siya sa dalawang trahedya. Unang trahedyang kinasangkutan niya, isang car crash noong 2008 na nakaligtas siya. Ayun, so parang he cheated death. Pero mapagbiro ang tadhana. June 2009 naman, sasakay siya sa Air France Flight 447. Pauwi raw ito nang biglang mag-crash ang eroplano sa Atlantic Ocean. So hinabol ni kamatayan. Parang ganun yung kwento. Tinataya na 228 ang namatay dito kasama si Giovanni. At na-recover lamang daw yung katawan niya noong December 2011. Ang tagal! Magbibigay pa ako ng isang kwento. Ito yung pinakakaiba. Kasi puro eroplano yung binibigay ko pong example. Pero sa pelikula, syempre, di ba, iba-iba yan. Napakarami, napaka-creative nila sa kung paano mamamatay yung mga bida. May roller coaster, sa bago building naman, no, yung Bloodlines ko napanood nyo, napakaganda po. Meron pa nga yung LASIK procedure sa mata. Ang cringe panoorin talaga, mapapailing ka talaga habang pinanonood mo. Lahat ng kakaiba meron sa pelikula. At itong next na kwento natin, ang pinakakakaibang Final Destination story na ikukwento ko sa inyo. The Weird Final Destination Story of Joseph Figlock. Spoiler alert! Hindi si Joseph Figlock ang makakaranas ng meeting kay kamatayan. Pero makikipag-cross siya ng landas sa mga kikitain ni kamatayan. Ganito ka-weird yung kwento. Si Joseph Figlock, isang street sweeper dyan sa Detroit. Noong 1937, naglilinis daw siya ng daan nang biglang may baby na sumalpok sa kanya. Nahulog daw to mula sa fourth floor ng isang gusali. At walang ka-effort-effort na ligtas tong baby na to kasi parang na-caution yung paglaglag. Ganon, yung impact. Dahilan para mabuhay ang bata. Pareha silang injured. So medyo weird yung kwento. Pero ang mas weird dito, Kasi dalawang beses siyang mangyayari. At sa ibang bata. At sa fourth floor ulit. Isang taon lang daw ang makalipas, isang 2 years old naman, yung nahulog doon sa kanya. At ganun din yung nangyari. Nalaglag sa kanya, nakaligtas din yung bata. Medyo weird. Nakatanggap daw ng injury itong si Joseph Figlock kasi parang 70, 71 years old na siya doon nangyari sa kanya to. Matanda na, no? Pero in a way, parang kasama rin pala siya sa mga dapat imimit ni kamatayan kasi ang bigat ng baby po, di ba? Maaaring ikamatay niya rin pala yun. So, tatlo sila. Pero ang weird ng kwento na yan. Diyos ko, patunay po ang mga kwentong ito na hindi mo talaga masasabi kung kailan ang oras mo. Naniniwala ka sa superstition o hindi. May mga tao na nakakaligtas sa kamatayan pero ultimately, lahat po talaga tayo ay mamamatay. Wala tayong takas lahat dyan. Para po tapusin ang kwentong to, magkukwento rin ako. Ang dami rin po instances na muntik na akong mamatay. Kwento ko lang din mabilisan. Una, nung bata po ako mag-New Year, malakas kaming magpaputok noon sa mga Gen Z na nanonood sa atin. Kahit bata ka talagang actually December pa lang, nagpapaputok na ng malakas lahat. At ganun din ako. So dumekwat ako ng paputok sa bahay. Ngayon, niyaya ko yung kaibigan ko. Naglalakad-lakad kami sa kung saan saan. Lumayo kasi ayaw ko papakita sa parents ko eh, na may paputok ako eh. So nagtitrip kami. Ako, sinindihan ko, binato ko dun sa loob ng gate. Bata ako, huwag niyo kong gagayahin ha. Diba yung gate may mga bars na ganun? Tumama dun sa bar, bumalik sa akin. So napatakbo ako. Tapos may gumanon na jeep. Parang 1 inch na lang ako. Hala, muntik na talaga ako mamatay. Imagine mo, bata ako. I think 6 years old ata ako, 7 years old ata ako nito. Grabe. Number 1 pa lang yun. Isa pa, ito medyo ang weird pero natatawa na lang ako pag naaalala ko. Taga CAMANAVA po ako, no? Bahain po sa amin. Laging baha pag muulan. One time, sumuong ako sa baha. Kasi pagkakaalam ko may mga ano kami, may mga groupings kami nito na kailangan namin tapusin. Grade 5 ata ako nito. Mataas yung baha po doon sa amin. Nahulog po ako sa kanal. Hindi mo na kasi makikita yun eh. Malalim. Napakalakas po ng mga agos ng kanal sa CAMANAVA pag umuulan. Ang nangyari, ha, pagkahulog kong gano'n, no, lalim mo. Bigla ako nag-bounce back! Diyos ko! Kasi pagkahulog ko, may mga tubo po yung kanal. Hindi ko alam kung nakikita nyo. May mga tubo doon ng mga maninipis na nagpa-bounce back sa akin ng gano'n. Doon sa tubong yon ako nakaapak. Natatawa na lang ako ngayon, pero at that time, talagang takot na takot po ako. Diyos ko, akala ko talaga mamamatay na ako. So, ito yung tanong ko ngayon sa inyo ha, para sa 1,000 GCash giveaway natin. Huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Promote ko lang din po yung TikTok ko at saka yung aking Instagram para sa mga gusto mag-suggest ng stories sa akin. Ano Ang kwentong final destination mo kung saan muntik ka na na makipag-meeting kay kamatayan pero nakaligtas ka pa. Ikwento mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.